Ka ba? Okay ka lang ba?
Hindi po, Nay. Kayo po, okay lang po ba kayo?
Okay na ako, anak. Nag-aalala ako na baka ikaw yung target na namamaril.
Nay, huwag po kayo mag-alala. Pinotektahan po ako ni Sir Mayor. Hindi niya po ako pinabayaan.
Sir Eduardo, maraming salamat po ah. Hindi niyo po pinabayaan si Rambo kahit magkalaban po kayo sa politika.
Labas ang politika sa oras ng peligro. Mahal ko pa rin ang anak mo kahit magkalaban kami sa eleksyon. Hanggang ngayon, pamilya pa rin ang turing ko sa inyo.
Sir, tara na po. Kailangan tayong umalis.
Tara na, sumabay na kayo sa akin. Halika na. Mabuti naman sumama ka kay Julio.
Wala na po ako ibang mapuntahan. Alam ko nagkamali ako, sir. Pero ang sama nila. Ang sama nila, Rigor at Esmeralda. Pinatay nila si Oliver.
Patay na si Oliver?
Walang awa nilang pinatay ang anak ko. Ah?
Tama talagang hinala ko. Napakasama ng Esmeraldang yan!
Sir, sir, patawarin niyo po kami. Alam ko ang laki ng pagkakamali namin. Ang laki ng... Ang laki ng kasalanan namin ng anak ko sa inyo. Gusto ko lang makabawi sa inyo, sir. Sa lahat ng kasinungalingan namin, sa lahat ng kasalanan namin sa inyo. Kaya nung malaman ko yung katotohanan, kayo kaagad ang naisip kong puntahan.
Punyetang Guada yan! Sisirain pa yung kandidatura ko? Baka hindi na ako iboto ng mga tao ulit? At saka paano siya nagkaroon ng ganong video? Ano yan? Nagmamanman siya sa atin?
Kinupkup mo eh. Ang tigas kasi ng ulo mo.
Pwede ba wag mo na akong sisihin? Sa tingin mo ba I wanted to get caught? Embarrass myself in public? Sa tingin mo ba hindi ko pinoprotektahan yung sarili ko? Look, I am seeking for re-election as governor.
Pero nandyan na yan eh. Kailangan maisipan natin kung paano ako makakalusot. Buti na lang nagkagulo kanina kung hindi.
Hindi mo kita pwedeng pabayaan.
Kailangan patahimikin na si Guada.
Totoo ba ang laman ng video yung pinakita mo?
Opo, sir. Kaya nung narinig kong nag-uusap sila ni Rigor, binidyohan ko kaagad sila, sir.
Tama nga ang hinala ko. Walang kasing sama ang Esmeraldang yan!
Sir Mayor, huminahon po kayo.
Napakasakit, Rambo. Nawala ang pamilya ko. Ang apo ko, dahil sa kasamaan ng babaeng yan.
Sir, patawarin niyo po kami. Nakipagsabuatan kami kay Esmeralda kasi nangako siya sa amin. Bibigyan daw niya kami ng magandang buhay, pero nagkamali ako.
Ano?
Impyerno pala ang naghihintay sa amin ng anak ko.
Si Esmeralda din ba ang nasa likod ng pagpapanggap ninyo na apo ko si Oliver?
Opo. Opo, sir. Kaya nabuko na kami. Sa kanya kami tumakbo pero tinraidor niya kami. Pinatay niya ang anak ko.
Nasaan na po si Oliver?
Iniwan ko sa kakahuyan.
Teka, tatawag na ako ng pulis.
Sir, ginamit niya lang kami para pabagsakin kayo. Para magkasira kayong dalawa ni Rambo, para sirain kayong dalawa.
Eh, yung tungkol po kay Sir Mayor, yung pinalabas niyo po na si Sir Mayor ang pumatay kay tatay, si Gob din po ba may kagagawan nun?
Oo. Pakawala lang niya yung witness na yun, Miss Victor. Puro kasinungalingan lang may nagsasabi nun.
Si Julio, siya yung nag-utos sa akin para patayin yung tatay mo. At yung amo niya si Eduardo. Siya yung pakana ng lahat ng to.
Patawarin ako ng Diyos. Makakapatay ako ng tao!
Sir Mayor, kalmahin niyo po sarili niyo. Hayaan niyo po ang batas ang parusa sa kanila. Hindi po kayo katulad ni Gob. Mabuting tao po kayo.